Oh. Bay, napaligo naman
Huwag kang gumanyan, Chi. Malamang.
Kuha pa gani na oh. Customer not satisfied. Oh, pa nalimpyo oh.
Wait lang ba?
Customer not satisfied.
Ano na?
Hindi pa.
Review sa Facebook, 4 star, ay 3 star.
Musta ano?
Hello?
Aray!
Aba. Nakuha pa tong apil diri ang buhok diri oh.
Asa be?
Huwag mong ganyan.
Ara oh.
Tanaw ba?
Kambang day.
Ay, huwag mo nga i-ganyan.
Kambang do.
Tama na, nasakit na. May pakiramdam na.
Okay na.
Ay,
Wala pa.
Uy, hindi na si JM yan. Wala, hindi na si JM to.
Sino yan?
Oo, ikaw.
Si Coco Lumber.
Si Empoy.
Si Empoy.
<laughs>
Paano ba?
Dili, isa-isa yung masakit pag isa-isa. Ito si JM, walang naramdaman.
Oh, manid.
Ikaw nga maglinis.